Welcome, Senator Bong Go!
Lahat ng mga natulungan ni Senator Bong Go, magpalakpakan at magsigawan!
Mayong gabi sa inyong tanan. Sa akong mga kaigsuonang Dabawenyo, daghang salamat kayo sa inyong uh, padayon nga suporta kay Tatay Digong sa pag-ampo para kaniya. Kay man mo nga kung kamo nasakitan mo sa nahitabo sa iya, ako doble kayo, times one thousand ang kasakit. Nga kay man mo since nineteen ninety-eight antod two thousand twenty-two katong niuli naman siya nganhi. Halos adlaw-adlaw mig uban. Araw-araw ho kami magkasama nineteen ninety-eight. Sa isang taon, sa three hundred sixty-five days, siguro three hundred fifty days magkasama kami sa isang uh, taon. Sakit kayo sa akong dughan. Hantod karon naga matulala gani ko maghuna-huna sa iya. Alam kong hirap na hirap siya doon. Alam kong uh, hindi niya kakayanin pa ng napakatagal na panahon mapalayo sa kanyang bayan. Ang pakiusap ko lang po sa inyo, hangyo lang ko sa inyo, ipadayon ninyo, iampo si Tatay Digong. Ipagpatuloy po nating ipagdasal ang kanyang kalusugan. Kay baluman mo nga eighty years old na siya, ang kanyang kaligtasan at ang kanyang kalayaan. Huwag po tayong tumigil. Huwag po tayong tumigil. Hindi lang Dabawenyo, kung hindi buong Pilipinas po. Ipaglaban po natin si Tatay Digong. Daghang salamat kayo ni ang iyang igsuon dre, si uh, Blue Boy, Sir Blue Boy, maayong gabi ninyo. Og sa tanan mga organizers nga niya dre nga sa una kauban nato hantod karon na nakipaglaban pa rin hanggang ngayon para kay Tatay Digong. Naa gyapon, no? Sila Kagawad Jocelyn, tanan, salamat kayo sa inyong pagampo. Kapitan Jong, salamat kayo sa inyo. Di na kayo na ako maklaro. Sila Attorney Delgra, salamat kayo. Sila Ma'am Jazz, salamat kayo sa, sa patuloy ninyong pagmamahal. Bam, salamat kayo. Salamat kayo. Tinabangay lang ta. Huwag tayong tumigil po hanggat hindi makauwi ang ating minamahal na duly elected mayor ng Davao City na si Mayor Rodrigo Duterte. Paglaban po natin, hangyo lang ko sa inyo. Kay bulo mo, ako, Hantod karon, dili lang di lang nako mapakita kayo permanente, pero kanang panahon nga matulala ka maghuna-huna nganong unta damgo lang ni nga wala nahitabo. Pero naa gyoy rason ang tanan ug dili ta pasagdan sa Ginoo. Naay Ginoo, ampo ta ug dili nila pasa, dili pasagdan sa Ginoo ang gibuhat ni Tatay Digong para sa Pilipino nga nagsakripisyo. Dili na unta na mudagan sa una. Kay balo man mo ana two thousand fifteen kamo may nipugos sa iya nga mudagan siya. Gihatag niya ang iyahang unom ka tuig pagserbisyo. Kamo na'y muhusga, kayo na pong humusga kung nakakalakad ba ang inyong mga anak sa gabi na hindi nasasaktan at hindi nababastos. Lahat ng sakripisyo ginawa ni Tatay Digong. Kaya hangyo lang ko sa inyo, huwag ho tayong tumigil na ipaglaban si Tatay Digong. Ako, I am for peace and unity aning kalibutan na. Di ko gustong samok, pero importante sa ako, makauli sa si Tatay Digong dre sa atong uh, nason. Bring Tatay Digong home. Hangyo ko sa inyo. Sagita, Duterte! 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 Daghang salamat ug maayong gabi sa inyong tanan. Salamat kayo nga naatay pagtitipon after five months and eleven days niya karon nga nagaampo og gasuporta kay Mayor Duterte. Og salamat pud kayo kay Mayor Baste Duterte og sa pamilya Duterte, V P Inday, Kong Pulong, Kong Omar nga niya ganina diri pod, kay Vice uh, Mayor uh, Rigo Duterte. Salamat kayo. Amping mo ha. Pagbinutan mo, pagbinutan mo. Pakabait kayo. Pagbinutan mo. Salamat kayo. Sama sa pagpalangga sa inyo ni Tatay Digong. Ako, nialang ko dire, abre ang akong opisina para sa inyo. Pinalangga mo na ako, mga Dabawenyo. Daghang salamat sa inyo tanan.
Sigaw ng Pilipino, ibalik sa Pilipinas si Duterte. Pilipino ang huhusga at hindi dayuhan. Sigaw ng Pilipino, ibalik sa Pilipinas si Duterte.
Thank you, thank you very much.
Pilipino ang huhusga, hindi dayuhan.
Oh, wag sa... <laughs>
Kayong mga taksil, umapak mang ating watawat. Tinalo niyo ang bayan, tinakpan ang bibig.
Thank you. Likod! Thank you very much. Once again, Senator Bong Go, palakpakan! Yeah!
Yes!
Thank you so much.